Mga idol, lawin na mga idol. Mga Pilipinas, tanghali na po yan. Bawa ka naman. Yeah. Isang mapagpalang araw sa ating mga lahat mga ka-idol. Mega mega love shoutout po sa ating lahat, lalo na po sa ating mga taga-O F W natin dyan. So mega mega love shoutout. So yan mga ka-idol, welcome po sa ating YouTube channel, Kalalay T V. So hindi pa nakasubscribe, please subscribe at pindutin ang notification bell at like, share para lagi updated sa video ko. So yan mga ka-idol, nandito naman tayo sa gitna ng karagatan kung saan tayo na naman ay mangingisda. So first natin mangisda at mga idol ay manangigi muna tayo. So bago ang lahat, so kung saan ka man sulok ng mundo, mega mega love shout out sa iyo at maraming salamat sa panonood mo. So mapagpalang araw sa inyong lahat at sana pagpapalain rin kayo ng ating mahal na Panginoon. So ayan mga kaidol, ano pa gagawin natin? So let's go! Tayo na ay manangigi. So kukuha muna ako ng pamain. Ay, alright. So ayan mga kaidol, mapapain tayo. So kukuha lang ako at tayo ang mag-area na. Dahil nandito na tayo sa ating location. So ito yung G P S natin mga kaidol. Ang gamit natin G P S. Yan. So yan yung kanto na mga kaidol. Yung itim na yan. Yan na susunod natin para makahuli tayo ng tangigi. So nandito tayo sa bahuran ng twenty-four. Yan o. Uh, makikita natin kung, kung ilan yung takbo natin mga kaidol. So alright. So ano pa gagawin natin? Kuha na tayo ng pamain. So ayan. May flying fish tayo mga kaidol. So ayan, maraming salamat na pala kang Gerald Solite uh, from Pasay City. So dyan siya nagtatrabaho ngayon sa Mamsi Manila Sanitarium. Alright, so mega mega love shout out sa iyo, Gerald Solite. At ganoon din sa iyo mga kasama dyan na mga doktor, lagi kayo mag-ingat dyan at mga skill uh, farmer dyan, mega mega love shout out sa iyo dyan. Okay tayo. So, ano pang gagawin natin? Ah, mag-area lang tayo ng panangigi. So ayan mga idol, kumain na tayo. Wa sa langit, wa sa yuta. Pero may nasa baba.
Ano tayo na kayo mga idol? Ang time check natin ngayon ay mag-alas siyete na ng umaga. So medyo madilim sa kami, daming ano, ulan sa ulan. So yan, happy pista nga pala sa San Juan. Uh, Pista twenty-four ng Zone twenty-four. Alright. Okay. Tayo ay magtutrolling na mga idol. Sana bigyan tayo ng biyaya ng ating Panginoon. Alright. So yan. Abang-abang na lang mga idol kung tayo ay dadawihan na. Kaya mag-trolling na tayo mga idol. Ito yung ano. Yan, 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 itim na yan. Yan, susundan natin. Alright. Okay, tayo. Mga idol, lawin na mga idol. Ano sige guys, tanghali na tayo yan. Patay natin yung amak na, patay natin. Yan, nakahubad na ako, grabe init. Naghubad ako ng jacket mga idol, kaya sobrang init. Panahon, wala kang hangin. Time check natin yun ay eleven thirty. Alas onse treinta tayo dinawihan. Simula tayo ng umaga mga idol. Tiyaga lang talaga pag pahila ng tangigi. Tiyagaan lang talaga, tiyagaan. Yung sinasabi, pag may tiyaga, may nilaga. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Bukal lumitaw. Bukal lumitaw. Hindi mo na, kay. Oo. Oo. Ito na, sumakay ka na. Bawa ka naman. Yes! Hmm. Malaki. Oh, thank you Lord. Binigyan rin tayo. Ilang oras tayo nagpapahila. Eh, ilang oras tayo nagpapahila. Ngayon na tayo dinawihan.
Mm. Alright. Oh, thank you, Lord. Bigyan mo ako ng pagpapala. Malaki. Woo. Thank you very much. Laking laki. Oh. Oh, thank you. Bigyan, <laughs> binigyan rin tayo. Alright. Ah. Okay kayo. Ah. Hindi ko wala akong pamain mga idol. Ah. Okay, alright. Alright. Huwag na tayo pamain. Oh, thank you, thank you. Hindi na rin tayo malugi mga idol. May isa na rin tayo. Tanghali na. Sana may segunda pa. Maibigyan pa tayo. Istro. Ayaw magkaisa istro mga idol. Nilagyan ko pamain. Kinain. Ang ginawa ko, hindi ko tinanggal ang istro. Nilagyan ko ng pamain. Kinain, kakainin rin pala. Kala ko hindi na kainin. Kainin rin pala. Alright. Lagyan ko pamain. Wasak ng sako agad oh. Isang kain lang, wasak na. Yan. Eh, dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa ng tatlo. Para hayahay ang buhay. Alright. Oh, thank you Lord. <laughs> Okay. Binigyan rin tayo ng pagpapala. Sa oras ng umaga hanggang tanghali. Tanghali na tayo dinawihan. Tiyagaan lang talaga mga idol.
Oh! Hindi na lang. What the? Oh, hindi na rin malugi. Bawi na konsumo. Ito Lord. Grabe init. Super init talaga. Sana makadali pa tayo. Nabigyan pa tayo ng ng dalawa. Alright. So, yan mga idol. Hindi na tumawi. Alauna na ng hapon. Hindi na tayo sinagpuntahan na pagdawi. Sa piraso lang huli natin. May pambalik naman. Alright. Ito mo naman tayo ng mga konti lang mga idol. May pambalik na rin tayo sa gasolina. Oh, grabe talaga. Simula pa kayo ng umaga ng papahila. Tanghali na tumawi. Sobrang init pa kaya nakahupo. Hupo ako. Hindi pawis na pawis yung katawan ko mga idol. Sobrang init. Yan, inantok na lang ako sa pagtutrolling ng panahigi. Hindi na inulit pagdawi. O yan, uwi na tayo mga idol. Uwi na tayo. Ay, wala na talaga dawi. Alauna, twenty. Alright. O, update ko na kayo mga idol kung ilang kilo itong huli natin mamaya. Ano? O yan, uwi na tayo at talagang nantok na ako. Nantok na ako sa paghihila. Simula pa kayo ng umaga. Tapos tanghali pa tayo dinawian. Grabe talaga. O yan mga idol, abang-abang lang kayo mamaya pag kung ilang kilo yung ating, ano, yung ating tangigi. Alright, sa piraso lang. Ang bawi konsumo at ang bigas-bigas. Alright.
Meanwhile.
So yan mga kaidol yung kinita natin sa isang pirasong tangigi. Yan o, twenty-five kilos times two seventy. Grabe, laki pala yun. Kala ko maliit lang. twenty-five kilos, kaya pala mabigat. So bali kinita tayo, magkita tayo ng six thousand eight hundred eighty-five. At nag, nag, nagbawas tayo isang isang libo, kaya naging five thousand eight hundred eighty-five na lang lahat. Alright. So yan. Tubo pala mga kaidol. Kala ko sabot lang. Malaki pala yun. <laughs> Alright mga idol. So see you next vlog. Bye bye.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.